Marami nga sa mga artista ngayon ay nagsimula sa ibaba. Trinabaho ang kanilang career hanggang sa maabot nila ang rurok ng kanilang tagumpay at maging bilyonaryo. Tara, samahan niyo ako at ating pag-usapan ng top 10 na pinakamayamang celebrities sa Pilipinas. Number 10, Toni Gonzaga na may net worth na 600 million peso. Si Toni ay isang probinsyana mula sa Taytay, Rizal na nangarap na makilala sa industriya ng showbiz. Ang kanyang I Love You Piolo commercial ang nagbukas ng daan para sa kanya. Pero hindi lahat ng tao ay alam na bago siya sumikat, nagtrabaho muna siya bilang backup singer para kay Gary Valenciano. Hindi lang sa showbiz si Toni nagtagumpay, naging magaling na entrepreneur din siya. Isang production house pa nga ang itinayo niya kasama ang kanyang asawa na si Direk Paul Soriano. Sa pamamagitan nito, nakapaglabas sila ng mga award-winning films. Bukod dito, ang kanyang YouTube channel ay may milyon-milyong subscribers na din na nagbibigay sa kanya ng steady income mula sa ads at sponsorships. Number 9, Bea Alonzo na may net worth na 800 million peso. Si Bea ay nakilala bilang reyna ng drama sa pelikula at teleserye. Pero sino ang mag-aakala na farm life ang kanyang happy place? Ang aktres ay nagmamay-ari ng organic farm sa Zambales na tinawag niyang Diati Firma. Doon, pinapalago niya ang iba't ibang pananim habang nagre-relax mula sa buhay showbiz. Bukod sa pagiging artista, nag-invest din si Bea sa mga negosyo tulad ng properties at isang sariling skincare line. Isa rin siya sa mga aktres na in-demand sa endorsements kaya malaki ang kinikita niya sa mga commercial deals. Number 8, Kris Aquino, ang tinaguriang the Queen of All Headlines ng Pilipinas at may net worth na 1 billion peso. Kung kontrobersya ang usapan, walang tatalo kay Kris Aquino. Pero sa likod ng mga isyong hinarap niya, isa siyang hardworking na ina at matalinong negosyante. Alam mo bang siya ang isa sa mga pinakaunang celebrities na nag-franchise ng Chowking at Mang Inasal? Napaka-diverse ng career niya, mula sa talk shows, acting, hanggang sa pagiging product endorser. Number 7, The Comedy Icon. Walang iba kundi si Vice Ganda na may net worth na 1.1 billion peso. Mula sa pagiging isang stand-up comedian sa comedy bars ng Maynila, si Vice Ganda ay isa na sa mga kilala at mahuhusay na komedyante sa bansa. Lingid nga sa kaalaman ng marami, si Vice Ganda ay naulila sa ama sa murang edad pa lamang. Dahil dito, kinailangan niyang magpakatatag para sa kanyang pamilya. Ginamit niya ang kanyang wit at charm para makaahon sila mula sa kahirapan.
Isa siyang prime example ng isang smart entrepreneur. Ang kanyang Vice Cosmetics ay napakalaki ng kita at ang It's Showtime ay patuloy na nagbibigay sa kanya ng steady income bilang host. Number 6. Sarah Geronimo na may net worth na 1.2 billion peso. Si Sarah G ay kilala hindi lang sa kanyang powerful vocals kundi pati na rin sa kanyang pagiging down to earth. Sabi niya nga sa isang interview, masaya na siya kahit simpleng pagkain lang ang nakahain sa mesa. Mula sa pagkapanalo niya sa Star for a Night, naging unstoppable ang kanyang career. Hindi lang concerts ang pinagkukuhanan ni Sarah ng kita. Nagmamay-ari rin siya ng ilang mga fast food chains tulad ng Mang Inasal at Macao Imperial Tea. Number 5. Piolo Pascual na may net worth na 1.3 billion peso. Si Piolo ay hindi lang kilala sa kanyang killer smile, isa rin siyang visionary. Alam mo bang isa siyang co-founder ng isang film company na sumusuporta sa mga indie films? Sa likod ng kamera, isa siyang certified nature lover at adrenaline junkie. Sa dami nga ng kanyang investment sa renewable energy at real estate, siguradong secured na ang kanyang future. Number 4. Willie Revillame na may net worth na 2 billion peso. Si Willie ang modernong Robin Hood ng masa. Pero alam mo bang bago siya sumikat, nagtrabaho muna siya bilang sidekick ni Randy Santiago? Dahil doon, na-perfect niya ang formula ng isang successful noontime show na nagdala ng saya at tulong sa napakaraming Pilipino. Bukod nga sa kanyang mga TV shows, si Willie ay may mga negosyo sa property development at siya rin ang nagmamay-ari ng Wil Tower Mall. Number 3. The megastar Sharon Cuneta na may net worth na 2.2 billion peso. Naging parte na ng halos lahat ng aspeto ng industriya si Sharon, mula singing, acting, hosting, at endorsements. Pero alam mo bang nagsimula siya sa showbiz bilang commercial model sa isang Coca-Cola ad noong 1980s? Mula roon, naging sunod-sunod na ang kanyang blockbuster hits at multi-platinum albums. Ang malaking bahagi ng yaman niya ay mula sa kanyang properties sa exclusive subdivisions tulad ng Forbes Park. May negosyo rin siya sa food industry at investments sa stocks. Number 2. The Bossing Vic Sotto na may net worth na 2.5 billion peso. Siya ay isa sa mga haligi ng Philippine entertainment industry. Mula sa kanyang pagsikat bilang komedyante sa Eat Bulaga hanggang sa paggawa ng mga classic movies, hindi pa rin kumukupas ang kanyang karisma. Pero ang hindi alam ng lahat ay isa rin siyang magaling na musikero. Bukod sa TV hosting at movies, si Vic ay kumikita rin mula sa kanyang investment sa real estate at negosyo tulad ng production house ng MZ Productions. Patuloy rin ang kanyang pagiging in demand bilang endorser ng iba't ibang produkto sa Pilipinas. Number 1. Manny Pacquiao na may net worth na 3.5 billion peso. Siya ang tinaguriang pambansang kamao ng Pilipinas. Kung pag-uusapan ng yaman, walang tatalo kay Manny Pacquiao. Mula sa pagiging isang mahirap na bata sa General Santos City, ginawa niyang inspirasyon ang kahirapan para maabot ang tagumpay.
Sa kanyang boxing career, nanalo siya ng walong world titles sa iba't ibang weight divisions. Isang record na hanggang ngayon ay hindi pa rin nalalampasan. Malaki ang kinita ni Pacquiao mula sa boxing. Umabot sa bilyong dolyar ang kanyang mga laban, lalo na ang iconic match niya kay Floyd Mayweather. Bukod nga sa boxing, nag-invest din siya sa mga negosyo tulad na lamang ng sports gym, properties at sariling basketball team. Grabe, ibang klase talaga ang tagumpay na naabot ng mga celebrities na ito. Kung kayo ang papipiliin, alin sa mga negosyong nabanggit ang gusto nyong subukan? May mga celebrities pa ba kayong gustong idagdag sa listahan? Pumunta na kayo ngayon sa comment section at aabangan namin ang inyong mga kasagutan.